Nag-uumpisa na po na lumabas yung mga macropropagated saba banana natin. Ayan po, mula doon sa mga cuttings ng ating pong banana corm na minacropropagate natin. Ito na po, nag-uumpisa na po sila after more than 30 days. Ayan, nag-uumpisa na po silang lumabas. So, abangan po natin yan kung paano po later on napakarami pong lalabas po ng mga seedling ng ating pong minacropropagate na
Mag-sprout.
saba. Ayan, nakakatuwa.
Itong bed na to, yung buong bed na to.
Ito yung saba. Ayan o, yung buong bed. 200 cuttings po o 200 seedling ang inaasahan natin makukuha natin dito. Naman yung ano, yung lakatan. Praise the Lord, ano, sa mga simpleng mga pagpapala na nangyayari po dito sa farm.